Hello po! Another video from Itlog DIY Project.
Okay, pressure test tayo ng PPR line. So, natakpan na lahat ng labasan ng tubig. Yan, from shower supply, sa cold, yun yung cold, tapos ito sa lavatory, tapos papapasukan na natin ng tubig. Tingnan natin kung may tubig. Yan. Op. Yan, sarado na. Okay na. So, nalock mo na ba ng maigi? Okay, sara mo na. Sara na natin yan. Okay, sarado na lahat. So, pwede na tayo mag-start. So, bomba. Lagay mo lang sa 1. Tapos, silip kung meron mga sumisirit o tumutulo sa mga joint, sa angle, sa elbow, taas. Okay, yung pressure water testing natin, mahigit isa't kalahating oras na, di pa rin nagbabago. So tingin ko okay na to. So nagpalit na kami ng pressure water testing pump ng bago kasi mukhang may problema yung isa. Kasi nagtitest kami, hindi naman tumutulo pero bumababa yung pressure. So kaya tatakpan na namin siya para masimulan na ang pag-waterproofing.
Salamat po. Ito po ang Itlog DIY Project.